So guys, dito tayo ngayon sa may mamihan. Ito, yung sikat na mamihan dito. Dami kumakain dito eh. Masarap daw yung ano, pares nila. Yeah. Dito lang yan sa ano, sa may likod ng S M North. Dito lang ito yung simbahan. Tapos dito lang. Ito, nakaano sila, e-bike.
Cancel, pagkatapos mo na mapicturan, kakancel mo.
Hindi yun, naubos na nila eh. Sweet sauce. Tsaka
Yun.
Wala pa nga. Overreaction na agad.
Ito guys, ang dami kumakain dito guys. Hindi ko alam kung bakit.
Hinanap ko yun ah.
Ano ba meron dito? Ito pa yung may-ari niya, no?
Tindera yan, tindera.
Ito pa yung may-ari, oh. Napaka-sexy.
Ala!
<laughs> Napaka-sexy.
Napakabait ng customer na.
Chicharon bulaklak yung in-order ko. Kain tayo guys.
Lagi nagsusundo sa amin.
Ito po yung kanin nila, Java rice. And may ano din sila dito, eh, secret ingredients. Wait lang.
Ah, maaga-aga tayo makakauwi ah.
Guys, ito yung ano nila, magic pampadami ng tao.
Yung kanin mo, pinadala mo na?
Lalagyan lang yung kanin. Ayan, lalagyan lang daw yung kanin. Tapos, ayun na siya. Tikman natin. Ito na guys, ito na yung ano nila. Yung kanin. Ayun, pares. Bulaklak yung in-order na.
Ano ginagawa mo? Ano talaga? Ano ginagawa mo?